Hello po. <laughs> Ako po si Jonel Velado ng 1CIFT. Pag-usapan po natin ngayon, bakit nga ba may mga taong sadyang broken-hearted? Tanungin natin ang expert niya. Ito po siya.
May
Ito po si Julia. Dalawa po silang broken-hearted.
multo.
<laughs> Ang tanong ko ay bakit hindi na lang kaya sila nagsama? Ito si Julia, kahit may problema, tawa po yan ng tawa.
Ang
Tawa lang po yan ng tawa. Julia, halika na! Daming tao. Ito naman po si Michael. Ito po si Michael. Lagi po yan may kausap sa telepono. Ang pangalan ng Michael? Hi, Michael. Hi ka naman. Yan na guys, si Michael, hi ka. Ha? Hi, Shane.
Hi.
Hi, Shane.
Hi din po. Alam kong nagre-record ka.
Ha?
Alam kong nagre-record ka.
Wala. Ano opinion mo tungkol sa mga broken-hearted? So, tulad nito, tulad ng dalawang yan.
Hay nako! Hay nako, yung mga broken-hearted na yun. Okay lang yan. At least na sila walang problema. Hindi katulad ko yung boyfriend ko, pasaway kung saan siya nagpupunta.
Pasaway! Sino pasaway? Si Jenrick?
Oo, sino pa ba boyfriend ko? Malamang si Jenrick, di ba?
Malamang. Ito naman po si Joy. Ay! Siya po si Joy.
Para promise,
Ito po si Joy.
boto ako sa mga...
Madami pong boyfriend yan. Kaya ganda niyan eh. <laughs> Joke lang.
Mayabang mo ah. Boto ako sa mga...
Ilang boyfriend mo, Joy?
Wait lang! Boto!
Ha?
Boto ako sa mga walang boyfriend ngayon.
Bakit?
Kasi ano, yung iba kasi kaya lang naman siguro nagbo-boyfriend kasi ano eh, para may masabi.
Para may masabing boyfriend lang.
Tama! Kasi,
Eh, ano opinion mo dun sa ano, babaeng katulad kay Michael? Daw, sabi nila. Ano opinion mo sa kanya?
hindi. Kasi kay Michael, sinabi na talaga ni Mitch na wala na talaga.
Oh.
Kaya hindi na kailangan pang umasa si Mitch, di ba? Ay, si Michael! Hindi na kailangan umasa ni Michael.
Ah, okay. <laughs>
Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Tingnan mo yung bata, oh, tinuturuan ng ano,
Ha?
Para mahal na mahal, para mahal na mahal ko talaga si Jenrick.
magsigarilyo.
Si?
Si Jenrick, mahal na mahal ko.
Ba't kumikindat ka, Shane?
Ala, hindi ako kumindat, ha? Grabe ka.
Ha? Ito naman po si Bilyas.
Yung bata, tinuturuan ng ano, gao.
Hi, Bilyas. Si Amador. Hi, Amador. Hi ka naman.
Hello po.
Ha?
Hello po.
<laughs>
Hi po. Ang dilim po.
Ang dilim. Shane!
Oh!
Wala lang. Papasok ka na naman ng Sogo.
Huwag ka kasing maingay kung papasok ako ng Sogo, di ba?
<laughs> Sino sinasama mo doon? Wala naman. Ikaw lang.
Wala naman. Ako lang naman.
Sariling sikap.
Tama!
<laughs> Joke lang.
Sariling sika. Kaya joke lang, ha?
Balik tayo kila Michael.
Balik tayo ulit kila Michael. Payag ka na, friends na lang kayo. Ha? Payag ka na? Hindi pa rin.
Eh,
Ikaw, ba tayo mong aminin kay Griel?
kasi hindi totoo!
Mapapanood niya to.
Hindi totoo! Hindi totoo!
Aminin mo, oh, mahal na daw, narinig niyo naman po.
Hindi nga totoo, hindi totoo.
Totoo daw po mga kaibigan.
Hindi totoo. Hindi po totoo.
Si Griel, si Doro.
<laughs> I object!
<laughs> Hindi, wala. But, oh, sige, pagka tumawa ka malakak, totoo.
Object! Hindi.
Ba't nakatakip ka? Madadapa ka, may ano?
<laughs> Kasi naman si Mel.
Ba't nakaganyan ka? Ha?
Sige, object ako, object.
Dali, babay ka na, papatayin ko na.
<laughs> Bye-bye.
Ha?
Bye-bye. Di totoo!
Pero totoo po yung kay Griel.
Object! Object! Object!
Tingnan mo naman po yung reaction niya, guilty siya. Sinasabi niya hindi totoo. Oh, tingnan niyo.
<laughs> Mahal ko yung best friend ko.
Oh. Yan ba yung nagsasabi ng totoo? Bye-bye ka na, Shane. Papatayin ko na. Bye-bye. Bye-bye, Joy.
Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye, Joy.
Bye-bye. Bye-bye ka na, Billion.
Bye-bye, Junel.
Bye-bye. Lakad na po kami papuntang Guadalupe.
<laughs> Hindi ka namin makakalimutan, Junel.
<laughs> Ano po kami?
Hindi ka namin makakalimutan, Junel.
Doro. Ayun. Ano po kami? Explorer ni Dora. Ito po si Doro. Tignan mo yung ano niya. Tignan niyo yung ano niya. Di ba pang waiter to?
Oo, pang-waiter talaga.
<laughs> Ginagamit na sa ulo.
Huwag mo nga ako ano eh, binabadtrip mo ako eh.
<laughs> Ay. Totoo po yan. Nagagalit po talaga siya. <laughs> Nagagalit po talaga siya. Bye-bye, Shane.
Kala niyo nagbibiro ako eh, no?
Labas mo kasi yung dimple mo. Nakikita niyo po yung dimple ni Shane. Siya lang po meron sa classroom namin.
Oo, huwag na. Baka masyado ng ano.
Ha? Ito na po kami sa Guadalupe. Nakikita na na po si Kris Aquino. Ay, hindi pa. Ayan po si Kris Aquino. Saka si Coco Martin.
Object!
Bango naman.
Hindi totoo!
Ay, tingnan nyo!
Hindi totoo!
Wala akong sinasabi.
Hindi totoo!
Nagre-react siya. Wala akong sinasabi, oh.
Hindi totoo.
Wala akong sinasabi, nagre-react siya.
Mas mahal ko si Nico Maceda ko!
Si Griel, wala.
Nico Maceda ko!
Totoo yun.
Sinungaling!
Totoo yun. Punta na kami ng Guada, sakay na kami ng jeep.
Lalakad ng Guadalupe, pauwi.
Patayin ko na. Wala na akong masabi.
I love you, NC! I love you, NC!
NC daw, NC. Griel yan, Griel.
I love you, NC! I love you,
Ha? <laughs>
I love you!
Brielle daw, sabi ni Julia.
Wait lang!
Ah.
I love you, Jenrick. Mahal ko. Love you, love you, love you, love you, love you. Kala ko papatay mo na yan. Pati.
Muli po. <laughs> Okay.
Muli, nagbabalik.
Tapos uulitin, may video. Ayan na, Rockwell na yun, no? Yung mga building.
Ayan?
Oo, yung building. Sige na, baba ko na to, baka mahablot pa to. Dito dami rito.
Oh, sige na, baba mo na.
Ibaba na natin, Shane.
Oo, ibaba mo na, Junel.
Muli po.
Saglit lang, huwag mo na isama.
Ako po ulit si Jonel Velado.
Bye-bye!
Ang inyong lingkod.